Malinaw naman na wala silang cooperation dahil hindi na tayo membro ng I C C.
Okey.
No? Uh, pero yung usapin ng jurisdiction, mismo yung ating Supreme Court eh, naglabas ng kwan dyan eh, ng opinion. Consensus ha?
Mhm.
Consensus majority noong December twenty twenty-one, ang naalala ko. No? Ang sabi nila, may jurisdiction. Dahil nakalagay sa treaty na pinirmahan natin sa I C C, kahit umalis ka na, no, may, may one year na palugit. No?
Mhm.
At yung nas-, nasimula na na kaso, hindi na pwedeng bawiin. No?
Mhm.
Yun ang uh, malinaw sa mga abogado, malinaw sa mga legal experts, malinaw sa ating sariling Supreme Court. No? Yun yung juris. Kaya, pwedeng later on, sabihin ng presidente, ay, wala akong magagawa. Nag-decision yung Supreme Court, may jurisdiction. No? Eh, may separation of powers.
Mhm.
Pwede niyang gamitin excuse yun. Or sabihin niya, ay tama naman yung sinabi ko na walang coordination with I C C dahil hindi naman tayo miyembro. Pero, pag pumasok sila at i-serve yung warrant, wala na akong magagawa. No?
Mm.
Lalo na kung kasama nila yung Interpol. Kailangan ko protektahan sila.
Mhm.
Ano, uh, masisira naman ako sa international community na inaalagaan ko since the start of my, uh, presidency kung may mangyayari doon sa mag-i-implement ng warrant. Paano? Sabi kasi ni Digong, imamassacre ko yung mga yan.
Hmm. Hmm.
No?
Mm, hindi daw siya magpapahuli ng buhay.
No? Oo, sinabi niyang gano'n. So, it, uh, medyo hindi pwedeng pabayaan yan ng gobyerno, ng presidente, no, na mangyari yan. Kaya dapat protektahan niya pag sinerve yung warrant, kahit wala siyang coordination.
Hmm.
No? Dahil nga, hindi naman tayo membro.
Mhm.
Hindi naman tayo membro ngayon eh. Kaya, uh, posible yun. Maniniwala ako na walang coordination. Pero ang mahalaga dyan, papapasukin ba?
Mhm.
Dahil alam ko, as of last, uh, November, si Secretary of Justice Remulla at saka si Presidente nagsabi na papapasukin.
Oh.
Mhm.
Pero hindi makikipag-coordinate. Yan yung mga, yan yung mga, kwan eh, mga salita na pwede kang lumusot.
Oo.